Dalawang araw nang mas agresibo ang ikinikilos ng China sa WestPhilippineSea. Kanina inulit na naman ng China Coast Guard ang pambobomba ng tubig sa ating mga barko.
Ang isa sa mga bangka na gamit sa resupply mission, nakabangga pa ng malaking barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Malakas na hampas ng tubig ang natanggap ng BRP Cabra ng Pilipinas mula sa water cannon ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal kanina. Sa video ng Philippine Coast Guard, kitang-kita kung paano binomba ng tubig ang ating barko. Sa gitna ng sabayang pagbuntot at pagharang ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia, dahil dito, nasira ang mast o layag ng BRP Cabra na kasama sa resupply mission sa BRP Sierra Madre. Bukod sa BRP Cabra, hindi rin nakaligtas sa panghaharas ng China ang kasama nitong resupply boat na Onaiza May 1. Halos tamaan na rin ng water cannon ang bangka. Ilang metro lang din ang layo ng dambuhalang barko ng China sa Onaiza May 1. Kalaunan, nauwi yan sa banggaan. Binomba rin ang resupply boat na ML Kalayaan kaya nasira ang makina nito ayon sa ating Coast Guard. Kinailangan na itong hilain ng BRP Sindangan pabalik sa Ulugan Bay sa Palawan. Nangyari ang insidenteng ito isang araw lang mula nang bombahin ng water cannon ng China ang resupply boats ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Panatag Shoal kahapon. Sa muling pagkundina ng National Task Force West Philippine Sea sa pambubuli ng China ngayong araw, kinestyon ng Task Force ang sinseridad ng China sa maayos at mapayapang dialogo sa isyu ng teritoryo. Hinimok din nila ang China na ipakitang responsable at katiwa-tiwala silang miyembro ng international community. Kinundina rin ng Amerika ang insidente. Ang agresibong aksyon anila ng China ay gumugulo sa kapayapaan sa Indo-Pacific region. Nababahala naman ang New Zealand sa paulit-ulit at peligrosong aksyon ng China sa mga tropa ng Pilipinas. Nananawagan din silang resolbahin ang issue alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ganyan din ang sentimento ng European Union. Hindi rin anila dapat pang-water cannon at delikadong maneuvers ang ginagawang aksyon ng China. Nananawagan din ang Finland ng pagrespeto sa international law. Nauna nang kinundina ni Senate President Migz Zubiri ang panghaharas ng China sa BFAR resupply boats kahapon. Hinimok ni Zubiri si Pangulong Bongbong Marcos na pauwiin na sa China si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian kasunod ng insidente. Giit niya, walang puso ang China sa pag-atake sa humanitarian mission ng Pilipinas. Kung dati ay panghaharang lang at panghihimasok sa teritoryo, ngayon ay tahasan na umanong paglalagay sa kapahamakan ng buhay ng mga Pilipino sa dagat ang ginagawa ng China. Si House Speaker Martin Romualdez naman, iginiit na paglapastangan sa dignidad ang panghaharas ng China sa mga Pilipinong mangingisda. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.